So guys, ayusin ulit natin ang aking mga gymnos at astro na nakalagay sa plant rack kasi eh, wala na yung <laughs> bagyo. Ayan, maaraw na guys, kaya isa-isahin natin silang uh, ibalik sa kanilang lagayan para maarawan na din sila guys. Then, ayan.
Ayun na, nagpabili akong palaman eh. Walang mabili sa bayan.
See?
Si Michelle, baka andyan na, nagpabili akong palaman.
Baka tanghali nung dumadating si Ate Michelle.
Kaya alas singko medyo na umalis. Mag-aalas sais na umalis eh. Si Maring Merlin yata ang lumipas lang bago si Maring Merlin alas kwatro lang dumating.
At ayan, ayusin <laughs> natin sila. I-diretso na natin ang pag-aayos. At ayan, ganyan yung ginagawa ko pag may bagyo guys. Kahit uh, sobrang dami nila, 'di ba? Ganyan, ganyan ko sila ka-love. Char. <laughs> Ayan. Ayan, kaya babalik natin sila. Mas mahirap kasi pag uh, bumuwal sila guys, 'di ba? Uh, magbabago ka na naman, riripat mo na naman sila. Sa halip na naka-adjust na sila. Then, ayan, okay naman na sila. Yung iba is <laughs> uh, nabuwal guys, pero ayan, naripat ko na. At uh, dati kasi yung <laughs> pusa is dito talaga siya dumadaan, kaya tumataob itong mga uh, gymnos ko. Buti na lang hindi sa may ceramic pots. At ayan, pasensya na kayo sa mga <laughs> dumadaan guys at maingay. Ayan, ayusin na natin sila at para uh, maarawan na nga sila dito. Then, nung bagyo, meron din tumaob, pero naayos ko na din. Yung isa is tumakbo din. <laughs> Ayan, hinanap-hanap ko pa kung saan tumuret. Eh. Ayun, nahahanap naman namin. Then, ayan guys, at ang, ang gaganda ng color nila. Ayan, sobrang gaganda nila. Uh, mainam din talaga sa rain or shine. Diba, na uulanan sila, gusto nila yung rainwater. Then, ayan, tignan nyo, puro ano pa oh, puro dumi pa yung <laughs> pots ko. At ayan, kasi naulanan din. Ayan, ayusin natin. Dito naman guys. At uh, sa next is, uh, pangalawang layer is yung aking mga ano, uh, mga nasa ceramic pots. Ayan, ayusin natin ang aking teapot na kamukha <laughs> ng kay mommy. Ayan. Then, ito, ayan, ang gaganda nila. Ang ganda nilang tingnan sa mga ceramic pots. Then, ayan, kaya mabilis-bilis kong tinanggal <laughs> sa shaded nung ano guys, nung uh, lumakas yung hangin kasi talagang ano, uh, sayang pag nabasag, 'di ba? Ang gaganda pa naman nila. At ayan, maganda din dito yung ano guys, yung uh, mga Succulent dito sa plant rack. Ayan, pag nakaluwag-luwag tayo. <laughs> Ayan, pasensya na sa braso kong uh, chubby. <laughs> Ayan, dito puro yellow. Doon sa taas ay ma-pink na ma-red na ma-orange yung mga gymnos. Then, ito yung uh, mga babies, yung aking baby gymnos. At ayan, yung mga iba is iniripat ko na din sa pots na yan. At ayan, ayusin na natin sila. Then, ayan, ganyan <laughs> lang. Yung iba is hindi nagkasya sa taas. Then, ayan, di ba, ang gandang tingnan ng ano, ng uh, ceramic pots. Then, ayan, buti na lang yung mga gymnos ko is uh, ganyan kadami at sakto lang sila sa may plant rack ko. Pero gusto ko pas, gusto ko pang uh, dagdagan yung mga gymnos ko kasi ang ganda nila guys. At ayan, sobrang gaganda nila. Kaya very thankful ako kay uh, Ate Daisy at kay Ate Cor Christy Vlog dahil nagkaroon <laughs> ako ng gymno. Noon talaga ayaw ko kasi ano nga, matinik. Then, tingnan nyo yung color nila. Ayan, nakaka-inlove kahit tusukin nila ako ng tusukin. <laughs> Char. Ayan. 'Di ba nakaka ang ganda-ganda ng ano nila, ng color, kaya nahumaling ako kasi sa kanilang uh, color. Then yung pagka nga meron pumupunta ditong mga bata, sinasabi <laughs> hinog na daw yung yung aking ano, rambutan. <laughs> Ayan, hinog na daw sila. Then yung iba is ayan, uh, gandang-ganda sila yung mga <laughs> pumupunta dito. Then ayan, sabi ko is padadamihin ko muna sila. <laughs> Kailan kaya dadami kasi sobrang tagal din nilang lumaki. Then ayan, dito naman tayo sa third layer yung aking mga uh, astrophytum. Sana is mag-flower na sila guys, hindi na sila nag-flower. Pati yung aking mga gymnos, ayan, sana magsabay-sabay sila, diba? Para maganda. Then, ayan, ang ganda nilang tingnan sa plant rack. Parang ang linis-linis nilang tingnan. Then, ayan, ito yung mga maliliit. Then, ayan yung tatlong niripat ko. Ayan guys, at ayan. Yung ano, <laughs> yung, yung, yung astro ko na ano din, tumalsik, pinahanap ko sa asawa ko. <laughs> Kay Jowa, sabi ko, hanapin mo yun. <laughs> Kasi nil, tinangay ng hangin, tumaob yung pots, hindi namin <laughs> makita kung nasaan na. Then, buti na lang, ah, nakita kasi hindi ako mapakali hanggat hindi ko <laughs> nakikita. Then, ayan, dito sa gilid, lagyan din natin. At wag lang talagang pumunta dito yung uh, mingming na yon kasi talagang dito siya tumutungtong. Yung iba, naubos na yung pinaka-toppings kasi nga tumataob.
Buti na lang meron pa akong ano, uh, aqua soil. Then, ayan, ayusin na natin ang aking mga astrophytum. Ayan, ang ganda nila. Sana is mag-flower na talaga sila para mas maganda. Yung kay Ate Daisy, yung kung nakita nyo kay Daisy Succulent and uh, Cacti Lover is talagang ano, yung isang gym gymno niya, ang daming <laughs> flower. Sa akin, isa lang yung binibigay. Then, ayan, ang ganda ng aking mga pots. Ayan, yung tatlong sunod-sunod na yan sa bawat layer is galing kay Ate uh, Core Christy Vlog. Then, yung isa, yung dito, yung sa may ano ko, sa may uh, Astro, yung pots na yan is nabasag yan. Ano, pinadikit ko lang sa aking Pudra Bells. Ayan, pinadikit ko lang at ayan, okay <laughs> naman siya. Dumikit naman. At nagamit ko pa din, wag lang masyadong ano guys, mabagsak or uh, ayan, kasi mabilis siyang masisira <laughs> talaga. Then sobrang ganda, diba? Ayan, ang gaganda. Ang ganda nila sa ceramic pots. Then ayan guys, ang aking ano, naayos. Ayan. Ayan na sila. So, ayan guys, naibalik na natin sila. At ayan, ayan na ang ating mga gymno and astrophytum. Ayan, nilagay ko na dyan. Pati yung aking aloe, dyan ko na lang nilagay. Ito, <laughs> hindi na kasya kasi dyan. Parang ano nga eh, parang ito hindi kasya, nakaangat. At ito, pero ayos na yan. Huwag lang talunan ng pusa. <laughs> At ayan guys, ang ating nagawa. Yung mga succulent ko, hindi ko pa na ibabalik. Pero ayan na yan. And, yun guys, thank you for watching. Bye!